Pupunta kami sa waterfalls, guys. Akala ko talaga malapit lang. Yung pagbaba mo, kunting lakad lang, ano, ang layo pa pala. Buti na lang may payong kaming dala.
Tawid tayo mo. Doon tayo.
Alam mo yung ilang taon kang ingat na ingat na wag mainita. <laughs> Dito. Oh, grabe. Di gaya sa iba na to, oh. Pag mainitan, namumula lang. Tapos balik sa pagkaputi. Pero pag ano talaga, pag ako, mainitan, namumula naman. Yun nga lang, pagkatapos, nangingitim na, hindi na bumabalik sa puti. Grabe. Ganda lang gumala, guys. Pero yung, yung init. Oh, sulit. Ang pagod. Ang ganda.